Taga nukarin kayu pu, kapatad?
Kay pu, Tad, keng Poblacion, Floridablanca, Pampanga.
Ah, Floridablanca, keng Mabikal.
Opu, ngeni pu, Valdez ne pu, Tad.
Valdez ne. Medestino ku kasi ken, ketang bale da ri Sis Xiao Kapulong.
Opu, dati ku pu, dati ke pu karin, dati ku pung kay, Tad, presidente o diakono ning lokal ning Mabikal kanta, Tad.
Ah, kilala mu ku pu siguru, akakit mu ku kasi medestino ku pu ken.
Kasi pu, Tad, tinukrang na ku pu ng 2002. Mag-exit na ku pu kanita.
2002, 2022?
2002 pu, Tad.
Nanu kang year me anib?
1997 pu, November 27, 1997.
So, 2002, meg-exit na ka?
Opu. Actually pu, Tad, e ku pu buri ita sinabi nang Brother Eli na datang ya pu kanu i Kristo, keng pasalamat ita, bung kapatiran, 2000, year 2000. Samantalang i Kristo, e na pu balu ing pamanyatang na, nung e na kaburi, nung e na pu kaya ning Diyos. E na pu balung Kristo ita. Kuti Brother Eli pu, kabira-bira, sinabi na, 2007 or 2008, yapin na pu ita.
<laughs> Makananu ka palang mekalaya king kultu ne, Tad?
Ano pu, Tad? Opu, Tad. E ke pu atanggap ita, Tad, tang datang ya kanu keng anti itang petsa i Kristo. Wala mu, biasa ya pa kang Kristo.
O ito, yun po mga kapatid, for the benefit of our brothers and sisters who are watching right now, we are speaking our mother tongue in Pampanga, our Kapampangan language. Marunong po kayo magtagalog, kapatid na Arnel Laksamana?
Biasa ku rin pu, Tad.
O, sige po, magtagalog po tayo, Jay Banger, diyan ka mawatan.
Alam po ni Brad CJ na nag-exit ako June 10. Kasi bumalik ako June 9, 2021. Tapos, sinakto kong 4 years, June 9, 2025. Nag-exit na po ako. Kasi po, Tad, ano, kaya ko na rin po yung paulit-ulit na sinasabi niya, ano, ulit-ulit lang yung paksa. Nakakasawa. Ulit-ulit lang po yung mga sinasabi nila. Magre-react si Brad Rodel, magre-react si Brad Josel.
Akala ko po bang 2002 nag-exit na kayo? Eh, bakit alam niyo pa po yung ano?
Hindi, Tad, kasi po, Tad, kasi po, nung nag-exit ako kay Brother Eli, hindi kaya tuloy ako ng mga kapatid na bumalik ulit noong 2001. Bali, double exit po ako. Mag-exit ako kay Brad Eli, mag-exit din ako kay Daniel.
<laughs> Di pa po, wala po kayong kadala-dala, no?
<laughs> Siguro po, Tad, <laughs> dahil lang sa mga kapatid na kaibigan ko kaya bumalik ako.
At salamat po sa Diyos, kapatid, at dahil napatunayan nyo na talagang mali yung relihiyon na itinaguyod nung magtiyuhin.
Opo.
At salamat po uli sa Diyos po, pwede po kayong magbigay ng short message para sa mga kapatid na mga exiters at closets.
Po, yung pong mga kapatid, closet po kayo. Exit na po kayo dyan. Wala tayong mapapala dyan. Wala naman kalatoy-latoy yung pinagsasabi niya, no? Ulit-ulit lang.
Tatanungin ko po kayo ngayon. Napasama po ba kayo nung nag-exit kayo?
Ay, hindi po, Tad. Hindi naman po ako, ano, hindi naman po ako nagbibisyo. Hindi naman po ako problema dito sa lugar namin.
Oo naman, dapat yung mga KNP, lumabas kayo. Di ba, dyan nakilala ang MCGI, ang dating daan. Mahilig kayong maghamon dati, di ba, ng debate. Ito, may mga akusasyon si Badong.
Mm-hmm.
Sana sagutin nyo. Di ba? Kasi ang parang nangyayari, kung totoong nagnanakaw kayo dyan, mga KNP, kung totoong nagnanakaw kayo, parang ang nangyayari ngayon, ginagawa nyong pataan si Bes, na mas malaki ang kasalanan, tapos kami nagnanakaw lang naman. Aantayin nyo pa ba magsalita ang maraming exiter, lahat ng exiter para palabasin kayo? Lumabas kayo dyan. Lumabas kayo.
Narinig niyo po ba yung ano, yung audio na pinlay ko, Brother Gilby?
Opo, narinig ko. Sige, mamaya kukunin ko sa inyo.
Oo, mahaba yun, 30 minutes mahigit, almost 40 minutes yata. Mahaba. Hindi ko lang siya pwedeng i-play lahat dahil meron silang kapatid na nakausap. So, mabubuking kung sino yung ano, kung kanino galing.
O kaya palabasin natin si Sis Potpot Manimbo para mayanig na yan mga yan.
<laughs>
Oh, dito ano eh, meron akong calendar of events nila ng lokal. Sinend sa akin ng Bubuit, no. Meron silang every weekends, meron silang fundraising. Pag fundraising nila, wala silang tarpaulin ng MCGI yan, nagpapa-fundraising, church proceed. Pero pag magpapakain ng lugaw o kung ano man, napakalaki ng tarpaulin. Pinapakita niyo yung hipokrito niyo eh, di ba?
Mm.
Pero balik tayo doon. Sana yung mga KNP lumabas, sagutin nyo si Badong. Lumabas kayo kung ano yung dating magiting na paghahamon nyo. Pag meron kayong mga katunggali sa pananampalataya, gamitin nyo ngayon. Hinahamon kaya kayo ni Badong, lumabas kayo, sagutin nyo siya. Para at least once and for all, matigil ito, di ba?
Mm.
Kung talaga nagsisinungaling si Badong, ay di mapapatunayan natin.
Mm.
Kaso, iisa pattern eh, kahit saan, maski dito, nasa sulok-sulok sila nagsasalita. Paparatangan ako, nagbabahay-bahay daw ako. Eh sila nagbabahay-bahay. Bumabalik yung kapatid sa akin na sabihin, oh, kinausap ako ni ganito, ni ganyan, at i-block daw kita.
Mm.
Iisa pattern nyo, iisa talaga.
Sila ginagamit ang utak nila, Brad Gilby. Bakit? Eh, biruin mo, ipapablock mo ang kapatid. Ba, may ginawa ba siyang masama?
Lalo lang mabubuksan ang isip ng kapatid, bakit niyo po pinapablock?
Ayun, ayun nga yung naging susi para mag-exit yung iba kasi nga na-curious sila. Ba't yung pinapablock yan? Eh wala namang ginawang masama. O di kukunin yung side ng pinapablock. Halimbawa ako, pinapablock ako, di ba? Kukunin yung side ko. Sasabihin ko, oh, magtatanong ngayon yung kapatid, totoo ba yun? Totoo ba yun ng ganito? Yung mga na-discover nyo? Eto, mga videos, etc. O, di ba? Then, ang sabi ko sa kanila, karapatan nyo yan bilang miyembro dyan na malaman. Pero iiwanan ko na sa inyo. Hindi ko kayo hinihikayat. Karapatan nyo yan malaman kasi ayaw sabihin sa inyo kung ano yung totoo.
Biruin mo, sasabihin nilang kasinungalingan lang daw yung kumakalat sa social media na Area 52. Samantalang meron naman talagang Area 52. Ang dami kong video at saka ang dami kong pictures.
Tsaka maraming nakarating na delegates dyan sa Area 52 na yan.
Oo.
Marami, hindi nila ikakaila yan. Totoo yan.
Marami, sobrang dami. Sobrang dami.
Oo.
Eh yung ang ano, di ba, meron ang sinabi ko sa'yo, bro, meron pong closet dyan. Ito po, ay, sabi mo nga, pati si sis ano, hindi siya closet. Sabi niyo po, di ba? Natatandaan niyo?
Mm. Yeah.
Di ba, sinend ko yung ano, conversation namin. For the sake of my family, sabi niya.
Oo.
Kasi papaano, eh, nakita niya, nandoon siya. Nandoon siya sa Brazil, nakita niya, may Area 52, merong tindang alak.
Yeah, yung mga ibang kasamahan na sinasabi mo, nag-exit na yun. Isa na lang naiwan dyan nga kasi ano, may tungkulin yung mga magulang. Kilala ko yun eh.
Oo, sa Australia yun, di ba?
Pero si Oo. <laughs> Pero sila puro Zoom na lang.
<laughs>
Puro Australia, lalo na sa New Zealand.
Oo.
Ang dami diyan sa New Zealand.
Oo, alam mo ba, Brad Gilby?
Oo.
Alam mo ba, Brad Gilby, na yung lokal ng Sydney ngayon, naghahanap na sila ng malilipatan na mas maliit kasi hindi na nila kayang isustain yung rental fee. Dahil konti na lang ang nag-aabuloy.
Ay dito rin, kaya nga puro fundraising sila eh. Puro fundraising. At ang kakatuwa naman dito, overprice. Same pattern talaga. Overpriced. Biruin mo ah, nagtinda kayo ng burger dyan sa co-op last week. $8 per burger. Kung kumain ka sa fast food, meal na yan. May large fries ka na, may drinks ka na, siguro Big Mac pa yung makakain mo.
Eh parang ano pala, pa niya, overprice.
Diba?
Price.
Oo no. Tapos sabi nung bumili doon na exit, na bumili, inalok nila kasi bibili ng prutas, bibili siya ng prutas doon sa co-op kasi meron kaming gathering, mga exiter. Marami kami. So ngayon, nakita siya, since malapit sa kanya yon, yung mga nagtitinda ron, inalok siya. O di mag-asawa, nung inalok. Yun, pagdating dito, sabi sa akin, eh, $8, ang mahal ng ano, ang mahal ng burger nila, parang harang kumbaga. May mga
Parang yung ano, burger sa Apalit, 200 pesos na burger.
may calendar of events ako ninyo, pinapadala ng bubuwit.
Hindi nila alam marami tayong bubuwit na Brad Gilby.
<laughs> Hello po, Sis Benji.
<laughs> Oh, kamusta po?
Ito po, papogi ng papogi. Ay, joke lang. <laughs>
Tama yan, mag-asawa ka na.
Meron nga dito, ano, meron nga akong natitipuan dito. Ang ganda, kaya lang 19 years old pa lang.
Oh, nice. 19?
Oo, ano siya, nursing student, second year high college, nursing student.
That's bad.
Alam ko crush niya rin ako kasi lagi niya ako sinasabayan sa break time.
Oh.
Tapos kung saan ako kakain, susundan niya ako.
Eh,
Ay, ang ganda-ganda pa naman niya.
oh, yung mga exiter, kalampagin natin yung mga yan. Palabasin natin yung mga KNP.
Oo.
Ilabas nyo yung tapang nyo, yung giting nyo sa pakikipagdebate dati. Yung ganyan sulok-sulok, eh, sasalita kayo.
Biruin mo eh, hindi ba mas maganda na at mas maraming makikinabang kung sa social media sila magsasalita, hindi sa pasulok-sulok?
Tama. O, di magkakaalaman. Hindi yung nanliligaw din kayo. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo eh, nagpapataan kayo eh. Kaya kung totoong nagnanakaw kayo ng abulayan dyan at yung patarget nyo, ginagawa nyo pataan si Bes na sasabihin nyo mas malaki kasalanan. Oh, wala akong fake account.
Ay.
Totoong account ko to. Huwag ako ang sasagutin nyo, si Badong ang sagutin nyo. Shout out, Mari. <laughs>
<laughs> Meron nga akong ano eh, meron nga akong nalamang information na napahiya daw sila dahil nanghihingi sila ng assistance sa mga pulis. Narinig mo ba 'yon? Kinuwento ba ni Mari sa'yo?
Ay, hindi pa uli kami nagkakausap siguro ano, 1 week na.
Ganun.
Busy kasi siya dahil dumating yung anak niya eh.
Ganun ba? Oo, sobrang busy niya. Ano, sabi ko, okay na po yan.
Eh,
Ano niyo po yung time niyo ngayon for the family, for your family.
yeah. Masaya siya ngayon. Hindi mo, kinailangan pa ng tao na mag-migrate sa ibang bansa para lang iwasan kayo dyan.
Para makapagpatuloy sa paglilingkod.
<laughs>
Masaklap yung ginawa kay Mari. Ay, kaya lang maano siya, wag na natin ano, baka ma-figure out kung sino siya.
Okay na lang, kalampagin na lang natin mga exiter, kalampagin nyo yung mga ano dyan, yung mga KNP, yung mga manggagawa nyo.
<laughs> Oo.
Yung mga kakilala pa ako manggagawa.
Correct.
Gagawa pa sila ng fake account para tumira ng mga exiter. Hindi nyo, wala kayong maiharap na mukha. Itira kayo ng exiter, gagawa kayo ng fake account, ba?
Kaya nga.
Eh, paano kung hindi malalaman na kayo yun? Eh, sa hani ng pananalita nyo, kayo yun. At may mga screenshot ako na nung may mga sinabi akong lugar, eh, sabi ba naman sa akin, eh, manghuhula ka lang, mali pa.
<laughs>
<laughs> Nahuli ko eh. Nahuli ko eh. Paano mo nalaman? In-abbreviate ko lang naman yung lugar mo. Tapos sinabi mo eh, hindi ko naman pinahuhulaan sa'yo.
Sinabi mo na nanghuhula ako. Hindi ka ba naman tanga, tanga talaga?
<laughs> Akala kasi nila tanga yung mga exiter.
Alam mo, sa katangahan nga ng mga worker dito, ang daming umexit eh. Ang daming closet. Hindi nyo alam. Ang daming closet dyan.
Parang yung ano, parang yung milyonaryong kapatid na pamilya na nag-message sa akin na hindi na daw sila dumadalo. Sabi niya, nung kausap ko sila, "Badong, ang dali-dali lang naman ang problema na yan. Bakit hindi ka kausapin personally ni Brad Daniel? At i-address niya ng maayos. Para po tapos na kaagad." Ewan ko po ba, sabi kong ganyan. Samantalang alam naman po nila, alam naman ni Brad Josel yung ano ko, alam naman ni Don Kapulong yung Viber ko. Alam nila kung paano nila ako makokontak, pero takot sila.
Kaya nga, ayaw sumagot eh.
Tapos sasabihin ano, kinausap nilang kapatid, sabi ganyan, yung bang mga exiter na kausap ninyo na nagsasabi ng masama yung ganito, masama yung iglesia, ano bang ginagawa nila ngayon? Hindi ba putol na yung buhok? Bakit? Meron bang aral na mababasa talaga sa Biblia na bawal magpaputol ng buhok? Efren Baking?
Kasi, eh kung naputol yung buhok, ano, impyerno ka na?
Kaya nga, ganun ba ka ano? Di ba makapangyarihan ng Diyos? O hindi makapangyarihan ng inyong Diyos? Dahil sa buhok lang, may impyerno na.
Kaya nga eh. O sabihin mo, naanib ka dyan. Hindi ka na naging addict dahil nga naanib ka, hindi ka na naging lasinggero. Pero judgmental ka naman, mapaghusga ka, wala ka rin pinagbago.
Correct.
Di ba? Shout out, Mari.
<laughs> Pero shout out mo din yung isang ating ano, executive producer, yung nasa Amsterdam.
<laughs> Ay, si Potpot Manimbo. At shout out sa inyong lahat.
Oo, si Potpot Manimbo.
Shout out sa inyong lahat, mga exiter.
Mga exiter.
Mabuhay kayo.
Oo. Ano yan? Ano na siya? Na pinpoint na siya. Kasi tawa pa lang niya, kilalang kilala na.
Kaya nga eh, minsan tagal namin mag-usap eh, sumasakit na yung tiyan ko kakatawa eh.
<laughs>
Pag yun na nag-reveal eh, walang-wala yung sinasabi mo.
Oh, ay nako, oo. Walang-wala. Panis ako.
Kaya, ayan, yan ang ano dyan. Lumabas kayo mga KNP. Lumabas kayo. Sagutin niyo yan. Exit na nga, hindi na nga sa inyo eh. Pinapakialaman niyo pa. Dapat wala na kayong pakialam. Parang nung kami, umalis ng Katoliko, yung mga ibang kapatid, umalis ng iba't ibang reliyon. Pinakailaman ba? Hindi naman ah.
Hindi naman.
Tapos ang matindi pa niyan, nung umalis ako dyan, binibintang sa'yo, eh, wala naman tayong pinag-usapan. Tapos nung umalis ako,
At saka hindi naman tayo nag-uusap noon, Brad, ano, Brad Gilby.
oo, eh may picture ako. May picture tayo dati nung di pa tayo exit. Pinupuntos din nila sa akin na nagpa-picture pa raw ako sa'yo. Eh, prior to mag-exit tayo, talagang may mga videos at picture na tayo.
3 years ago pa yata yun eh.
Diba? <laughs> O, di ba?
Or 4 years.
Tapos ipupuntos niya sa akin na parang proud ako na nagpa-picture pa ako kay Badong na exiter. Uy, Ano ba yan? Sabi ko, tapos nung umexit kami mag-asawa dito, napakalaki ng impact sa inyo. Lahat ng exit dito, pinapabalik nyo. Binabargain nyo yung Zoom sa kanila. Pero sa amin mag-asawa, ayaw nyo kaming pabalikin. Bakit? Diba? Kasi alam namin yung istorya ng buhay nyo. Isa-isa kayong nagdating dito bago dumami ang kapatid dito sa lokal. Iilan lang kami, walo lang kami dito. Yung isang exiter dyan na kasama ko, si Ariel. May mga closet na dyan. May mga closet na dyan. Marami ng closet dahil sa pinaggagawa nyo.
Natatandaan mo ba, Brad, Brad Gilby, na pinakiusap mo pa sa akin yung anak mo nung nasa chapel tayo?
Oo. Pero kasi actually, yung mga anak ko, yung tatlong anak ko, nung namatay si Bess, naunang nag-exit yung mga yon dahil nga sa sistema, nawala sila ng gana.
Wala ng gana.
Eh ako nag-exit ako, tumagal pa ako ng 3 taon dahil sa aking tungkulin, sa aking mga sinasaalang-alang ng mga kaibigan na syempre, 'di ba, alam kong mangyayari to. Ayan, ang nangyari na tinakwil nila ako. O di lumabas ang katotohanan, kung talagang kaibigan mo sila, hindi ka nila iiwan. Ha? Kaya ngayon ang sabi ko sa mga exiter dito eh, natatakot sila eh na mangyari sa kanila yung dinanas ko. Sabi ko, diyan kayo magkakaalaman pag umexit ka, pero hindi kita hinihikayat kung saan ka komportable, kung may peace of mind ka diyan sa pananatili mo diyan, manatili ka. Pero kung sinasabi mo lutang ka na, tapos eh yung isang sabi niya sa akin, yung MIDI, 'di ba? Yung MIDI talagang pinupukpok sila sa MIDI na ano, natulungan dahil nga ang daming nawala dito.
Yung MIDI Quida.
Oo, pinupukpok sa kanila.
Eh, meron pong message sa akin, Brad Gilby, Sis Benji, na kapatid sa USA na mag-asawang doktor na nag-exit. Kanina lang nag-message sa akin. Gusto daw nila ako makausap.
Sige, shoutout ko muna si paring Kay. <laughs>
Oo, si Paring Kay, Paring Koy.
Na-inspired sa'yo si ano eh, Tembong Balentong, ay si Tembong. Dahil sa buhok mo.
<laughs> Yun. Tsaka hindi tayo masasamang tao na kagaya ng ipinaparatang nila.
Tsaka ang sinasabi nila na mapapasama, actually yung mga nag-exit dito, ano nga eh, puro positive yung nangyari sa kanila eh, sa buhay nila eh. Puro positive.
Oo, salamat sa Diyos. Kasi paano hindi puro positive ang magiging outcome?
Di naman sa pag-ano.
Hindi ka na magiging judgmental, lalawak na yung understanding mo sa mga tao. Tapos hindi na lutang yung isip mo. Bakit hindi na magiging lutang yung pag-iisip mo? Kasi hindi ka napuyat sa pagkakatipon. Hindi pa butas ang bulsa mo dahil sa mga target.
Oo.
Sabaw na sabaw na yung utak mo. Bakit? Biro mo, tingnan ninyo ang ginagawa nilang pambobobo sa mga kapatid. Tatlong beses nila nire-review yung paksa na dalawa, tatlong talata lang naman. From the beginning of the ministry of Daniel Razon hanggang ngayon, pareho lang ang tinuturo.